Ayan, magandang araw. Andito tayo ngayon sa gitna ng palayan. Ayan, kung makikita nyo ay puro palay ang nasa aking uh, paligid. So maglakad tayo, pupunta ako doon sa uh, nag-harvester kasi magpapaani rin kami pagkatapos nung sa kanila. Uh, yung palayan naman namin ang uh, pupuntahan ng mga nag-harvest. Kung makikita nyo guys, ang gaganda ng palay ngayon kasi nga eh uh, Marso ngayon at uh, Ma- Marso or uh, Abril ay ang ganda po ng mga ani, kadalasan ng mga palay. Gawa ng hindi po maraming ipa. Hindi katulad ng pag October or maulan kasi yon, kaya ang ending ang daming ipa ng palay, kaya napakahirap po maka uh, dilihensya. So hindi po kumikita kadalasan ng farmer pagka October ang anihan. Pero sa ngayon, kung makikita nyo, ang gaganda po ng tubo ng palay. Ayan, napakahaba ng napakahaba ng uhay. Ayan, tsaka hindi po yan maipa. Tsaka ito yung variety ng palay na kunti lang yung dahon. So mostly mga uhay. Napakaganda po. Tingnan nyo man. Ayan. Napakaganda ng panahon ngayon. Maaraw. Maaraw ngayon, pero pag dito ka sa gitna ng ng palayan ay napaka hangin. Makita nyo po, oh. Napaka presko po. Kaya okay lang tayo. Okay lang ako dito. Kahit nasa palayan ay super presko pa rin. Dito ako dumadaan guys, ito sa semento ng ano, ng patubig. Ayan, oh, ang gaganda ng palay, hinog na hinog na sila. Siguro to bukas aanihin na ito.
Ayan. Pero hindi, yung nasa kabila ay ibang may-ari naman ito. Kulay ano pa rin, kulay berde. Mas marami pa yung kulay berde kaya mga tatlong araw pa to o isang linggo. Ayan. Thank you very much guys for watching. Salamat sa palagiang suporta sa aking mga video. Malaking tulong po. Lalo na kung uh, inyo pong tinatapos hanggang sa dulo at saka pinapanood yung mga ads na lumalabas sa aking mga video. Uh, malaking tulong din po iyon. So, mag-comment lamang po kayo, mag-react para po ay kayo po ay mabalikan ko. Para po lahat tayo ay maging maganda ang uh, dashboard at saka lahat po tayo ay kumita. Thank you very much. Bye-bye.